Ngayon naman po ay magwa-wiring tayo nitong ating stock horn at loud horn gamit naman po itong ating dalawang relay. Sa halip po na halo switch po ang ating gagamitin, ito mas matipid po to dahil relay na lang po yung ating gagamitin as selector switch. At ang kailangan po natin dito relay is 5 pins. Ano? Then kailangan pa po natin isang relay is 4 pins naman. Ito po yon. Kailangan po natin ng isang switch. Yan. At kailangan din po natin ng fuse. So ito po yon. Wow naman, sa konting pyesa lamang ay magagawa na po natin itong ating wiring connection. Kaya simulan na po natin. As usual, ang kauna na po natin gagawin ay ipupusto na po natin itong ating mga components, itong busina, itong relay, itong switch at itong fuse. So dito sa ating motor, kahit naman po hindi saktong-sakto, basta importante ay matatansya po natin yung haba ng ating wiring para po hindi bitin o kaya naman po ay sobrang haba. After po natin maipwesto sa ating motor ng tama at safe, ang kauna-una ko po winawiring ay yung ating power supply na manggagaling po sa ating baterya papunta po dito sa ating 4-piece relay. Siyempre sa pagitan niyan ay may fuse para safe po yung ating buong wiring. So ito po yung ating 4-piece relay at yung power supply po natin is number 30. Ayan o. Tandaan nyo mga pare ko eh, lagi number 30. Then lalabas po kasi yan dito sa kabila. Ito, sa kulay blue. Kaya itong kulay pula is lalagyan po natin to ng fuse. At sa dulo nito, syempre ay lalagyan po natin ng battery terminal. Kasi mangyayari, pagpasok po ng kuryente dito ay dito po yan lalabas sa number 87, ayan, at kulay blue. Then dadalhin daw po natin siya sa second relay natin sa 5 pins at number 30 naman yung ating pagkukonektahan. So ito yung ating number 30 at pag nilagay po natin itong ating socket, ayun, pula ang ating pagdudugtungin. Then dito po sa ating 5 pins relay, pagpasok po ng kuryente dito ay dito po yan lalabas sa kulay orange na 87. At ito po ang lalagay natin sa ating loud horn. So wala namang popularity ito, kahit saan po dyan ay pwede. Basta importante, ang isa po dito sa ating loud horn ay lalagay po natin sa ating body ground or negative side ng ating baterya. At base po dito sa ating 5 pins relay, yung 87A daw po ay lalagay po natin sa ating stock horn. At dito naman po sa ating stock horn ay bubunutin po natin yung positive line niya. So ito po yon. At dito po natin kakabit yung 87A. Ito po yung ating 87A, yung kulay blue. At lalagyan po natin to ng connection. Ayan. At terminal para ma-connect po natin sa ating stock horn.
Then balik na po tayo sa ating 4 pins relay at lalagyan na po natin siya ng power supply na manggagaling po sa ating stock horn. At ito po yon. At hindi na po natin tatanggalin itong ating ground dahil yung ground naman po na ikakabit natin dito ay body ground na. So kailangan lang po natin may konekta itong 86 dito sa ating stock horn. At ang kailangan po natin dito ay adapter. Yan. Then kabit na po natin dito sa number 86. At ang number 86 ay ito po yon. And syempre, itong kabila ay ikakonekta po natin sa ating body ground. Then dito naman po tayo sa ating 5 pins relay at talagyan na po natin siya ng power supply upang makontrol po natin. At ang sabi po rito, yung number 86 ay lalagyan po natin ng switch at i-connect po natin sa ating auxiliary line. So yung number 86 po natin na wire ay white wire at lalagyan po natin siya ng switch. Then i-connect po natin siya sa ating auxiliary line. So ito po yung ating auxiliary line at i-connect po natin siya dito. Then lastly, pagsasama-samahin na po natin itong ating ground. So tatlo lang po yan. Itong ground ng 4 pins relay, yung ground ng 5 pins relay, at itong ground ng ating loud horn. Siyempre, isama po natin yung dadalhin po natin ng ating baterya or body ground. Then yung positive at negative ng ating power supply ay i-connect na po natin ito sa ating baterya. Inuulit ko, hindi ganito po yung ating pang-connect sa ating baterya, kundi battery terminal na tulad nito. So for demo lang po, kaya ito po ang ating nilagay. At ito po mga pare ko, tapos na po yung ating wiring at ito po yung ating kinalabasan. Kaya pag on po ng ating ignition at pagpindot po ng ating busina, ayun, stock horn po ang tunog. At pagpindot naman po natin ng ating switch, so ito po ay hindi on and off switch, kundi selector switch. May marinig po kayo tutunog na relay. Ayun, tumunog na po itong ating isang relay. So ibig sabihin, ang tutunog na po dito ay itong ating loud horn. So mga pare ko, ganyan-ganyan lang po mag-wiring ng dalawang busina, isang stock horn at isang loud horn gamit po itong ating dalawang relay. So ang susunod po natin dito ay kakabitan na po natin to ng interrupter relay. Sa mga may gusto po ng interrupter relay, yan, abang-abang na lang po at gagawa po tayo ng video dyan. Susunod na po.